Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng sinampalukan. Muna ang luya at sibuyas. Napakabango kaagad. Lagay na ang manok. Lagyan ito ng patis para ma-absorb ng manok ang alat ng patis. Ayan. Masarap sa sinampalukan ay yung maalat. Maalat na nagmamantika. Ayan. Naman ay maglalagay na tayo dito ng tubig. Ayan. Maglagay ng asin. Haluin. So ito kumukulo na. Haluin mo na. Ayan. Ilalagay natin yung ibang gulay. Ilagay ang talong at saka okra. At ilagay din ang siling uh, haba, siling green o siling pansigang. Haluin. Ayan, pakuluan muna ito. Luto na ang mga gulay. Ngayon naman ilalagyan na natin ito ng pampaasim. Ito ang gagamitin namin, Knorr Sinigang Mix sa Sampalok Mix Original. Haluin. Ayan, at luto na. Ah, napakasimple at napakasarap na sinampalukang manok. Ayan, kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin ito at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag sana kalimutan mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Kaya syempre, kita-kita ulit tayo bukas.